Nakabili ka ba ng sasakyan na mayroong alarm sa L T O? Kung mayroon, panoorin mo ang buong detalye sa video na ito dahil ituturo ko sa inyo kung anong mga requirement na kakailanganin para maiproseso ang pagtanggal at pag-alis ng alarm. Hello guys, kamusta? Bago po tayo pumunta sa main office ng L T O sa Diliman, Quezon City para mag-request na ipatanggal ang alarm, kailangan po muna natin mag-provide ng kaukulang dokumento. Katulad po ng original letter request na naka-address po sa Director ng Traffic Adjudication Service. Pangalawa, valid government issued I D, deed of sale kung hindi pa po nakarehistro sa may-ari, original special power of attorney, F representative. May mga karagdagang requirement pa po. Kung sangkot po sa aksidente, nakaw, karnap at nasa watchlist ng P N P at H P G, kumuha po ng original letter request na alisin ang alarm. Galing po yan sa investigador. Pangalawa, original na affidavit of desistance. Pangatlo, original endorsement letter ng P N P at H P G. Original na O R C R or certified true copy na galing po sa L T O. Panglima, original recovery at disposition report ng P N P at H P G. Original na crime lab- laboratory Marco Etching report ng P N P at H P G. Original lifting of alarm. Original na M V clearance. Pangsiyam, original duly accomplished ng L T O at Motor Vehicles Inspection Report. Kung may alarm naman po sa D O H, kumuha po ng original confirmatory test. Pangalawa, original medical clinic letter of endorsement. Kung mayroon naman pong reklamo sa L T F R B at Internal Investigation Division, kumuha po ng original resolution to lift alarm. Okay guys, sana naintindihan nyo at naunawaan nyo ang mga requirement. At maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!